And hello guys, andito kami sa Kamayan, Kainan sa Diiki. So ngayon ko lang to narating dito ito sa Balayan. Ayan, dito ang way. Ayan, galing kami sa palengke. So ayan o, ang ganda. Ayan, daming kumakain. Ayan o, ang ganda. Malamig dito. So, dito. Dito kayo maghihinaw ng kamay. Dito yung <laughs> ang aming driver. <laughs> Ayan o, daming kumakain. So, sila yung may-ari. Oh, guys. Siya po yung may-ari. Ayan po. So, yan po yung mga menu. So, yan mga kasama ko dito na nakapwesto na, oh. Nasaan ba yung isa dito? <laughs> Nandun pala. Na-order. <laughs> So, ayan. Ang ganda ng kubo. Ang lamig. Ang lamig dito. So, ako yung naghinaw ng kamay. So, ayan, oh, mayroon pa doon. Ang ganda. So, <laughs> ayan, dito na kami. Ano ba? Saksak mo, dali! Saksak mo, pipihitin.
Ayaw masaksak.
Oh, sweets. Yan, oh, diba? Oh, ang ganda ng kubo. Shoutout nga pala sa aking daddy. Ayan. Kain na.
Daddy, oh.
Daddy Ray, kain na. So, ayan, kain na tayo. Andito na ang aming in-order na pagkain.
Order.
O, diba? Kain na tayo.
Kain na kayo.
So, ayan, dumating na ang aming food. Ang aming pagkain.
Hindi na kanin.
O, diba? Ayan. Ayan, kami po ay tapos nang kumain dito sa Kamayan sa Diiki, sa Balayan, Batangas.